Astoy, tagpa siya dom. Change motor dagos. No, nagkaperditi ko ah. Makina. Ki. Sukatan dagos ina. Sukatan dagos ti baro. Baro dagos ng motor. Ikabit tati kuan. Makinanan. Window. Ito di may nagpayos. Mamaminsan. Tama. Nagkatapit. Hmm. Oh, gwapo ti motor. Basta, ito yung paayos. Nata dyan dati na niyo.
Pang paminsan mo na.
<laughs> Aja yung mani, pa na. Manifold na.
Ha? Ah, manifold.
Hmm. Oo.
Set?
Bago. Baro pa di karburador. Ay. Baro pa di sprocket nan. <laughs> Ay, kabit yun. Kita wiring na.
Buhay ko bilang mekaniko, madali man o mahirap ay aking gagawin. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim, yan ang buhay mekaniko. Ang buhay ng mekaniko, kala mo ay madali, pero pag iyong sinubukan baka ikay magkamali. Kaya hindi basta-basta ang buhay ng mekaniko. At bilang mekaniko, gagawin naming lahat papasaya ang mga taong lumalapit man sa amin. Gagawin naming lahat kahit ito ay madumi sa paningin ng ibang tao. Pero ang katotohanan, kung walang mekaniko, malamang wala na ding sasakyan. Gumagana ng maayos, tumatakbo ng malayo. Kaming mekaniko, on the way kahit saan kami inyong maaasahan. Ako'y mekanikong nakiisa't nakibahagi. Kwinento ko ng buhay ng buhay mekaniko na hindi lang madali kung walang pinag-aralan. At bilang mekaniko, ikaw man o ako, kailangan mo nang matutunan ng tama at ang mali. Dahil pag nagkamali, malamang ikaw ay magsisisi. Ikaw ay magsisisi. Buhay ko bilang mekaniko.